Sa puntong ito, makakausap naman natin si Chief Superintendent Edgardo Tinio na isa po sa mga pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte. General Tinio, sir, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Ivan. Magandang umaga sa inyong mga tagapakinig.
Diretsang sinabi po ni Pangulong Duterte na protektor ka raw ng sindikato ng droga. Ano pong sagutin niyo sa akusasyong yan, General Tinio, sir?
Well, ako po ay nasyak at nanginig ang buong katawan ko po nung marinig ko po yan eh. Ang totoo po niyan, wala na po akong balak ituloy ang aking serbisyo. Linisin ko lang po yung aking pangalan at alam niyo naman po, nakakahiya yung nangyari na yan. Ang nangyari po ay public humiliation and trial by publicity.
Sir, saan po sa... Ano hong nakikita niyong dahilan bakit mapapasama kayo, hindi naman po siguro out of the blue ito? Do you see any particular reason bakit po kayo malalagay sa listahan ng mga drug generals na sinasabi?
Ayoko pong mag-speculate pero ang nakikita ko lang po, siguro po naging masigasig yung kampanya ko laban sa pinagbabawal na gamot. Hindi ko po alam kung saan nila nakuha yung impormasyon na yan na ako ay protector ng illegal drugs. Malinis po yung aking konsensya. Ang hamon ko lang po ay sa leadership, lalo po ng ating Chief PNP, ay imbestigahan ang dapat imbestigahan. Malaman po, we get to the bottom of these cases and linisin po yung pangalan ng hindi talaga sangkot sa illegal drugs. Ako po ay kahit kanino po, kaya kong humarap ng mata sa mata, tumingin kahit kanino po na malinis yung aking konsensya. I have never been involved in illegal drugs, in shenanigans. Wala po akong kaso magmula second lieutenant hanggang ako'y mag-chief superintendent na masasabi po natin na involved ako sa illegal drugs. Wala po.
Okay, Superintendent Tinio, si Igan po ito.
Oh, Igan, no?
Pero nung nagbigay na po ng babala si Pangulong Duterte, una ho'y tatlo, no, na general, wala kayong ikangay parang inkling na kayo po ang isa sa mga pinatatamaan?
Well, wala po akong ni sa hinaga po, ni sa pangungot, hindi ko po <laughs> naisip na ako mapapangalanan ng ating presidente. Kasi po ako'y naniniwala at malinis po ang ating konsensya kahit po kay Nino, kaya ko humarap, kahit sa ating mahal na Pangulo, kahit kay Nino po.
So anong susunod yung hakbang para malinis nga po ang pangalan ninyo?
Well, binanggit po nung ating Pangulo na mag-report po tayo at dumaan sa proseso. Susunod po tayo. Magre-report po ako ngayon kay Chief Philippine National Police, Chief Police Director General Ronald De La Rosa.
Aha. Pero hindi naman ilalantad, no, sa publiko ang pangalan nyo nang walang pinangahawakang matibay na ebidensya ang Pangulo dahil mapapahiya po siya. So, ano sa tingin nyo ang
Well, Igan, yun nga eh.
mali ba impormasyon na nakalap ng Pangulo?
Kung may ay mahirap pong magsalita eh, di ba? Kasi po yung ayoko pong makipaglaban sa ating mahal na Pangulo. Hindi ko po siya direktang kinukontra, pero sana po bago po niya tinuran yung mga salita na yun, bago niya po kami ibinilad sa kahihiyan, dapat po sana ay pinalidate ng maigi yung kanyang impormasyon.
Oo.
Kanya nga po, willing po ako na humarap kahit sino po na informante ng ating mahal na presidente, sino pong opisyal na nagsabi sa kanya na ako involved sa illegal drugs.
Opo.
Kanya po ang hamon ko po, imbestigahan ang dapat imbestigahan. Imbestigahan kung sino po ang dapat imbestigahan dito sa paratang na ito.
Opo. Superintendent Tinio, paano ang naging reaksyon ng may bahay nyo at mga anak nyo o mahal sa buhay sa development na ito?
Well, lahat po ng aking pamilya, yung tatlo pong anak, eh, apektado dito. Hindi lang po sila kumikibo, pero siyempre po, alam nila ang pagkatao ng kanilang ama. Yung aking may bahay naman po, alam niya ang pagkatao ko. Ay hindi ko po sila pinakain ng galing sa illegal drugs. I have never dipped my fingers dito sa illegal drugs. Magmula po na ako second lieutenant, inalagaan ko po yung aking pagkatao. Marami pong makapagsasabi niyan, kahit po yung mga nakasama kong fiscal, judge na kung saan nagtestigo ako sa illegal drugs.
General, magandang umaga po. Si Rhea Santos po ito. Alam naman po namin, no, yung naging kampanya nyo laban sa illegal na droga.
Opo, Rhea.
Pero kayo ho ba, General, naniniwala ho ba kayong may mga protektor na general, na pulis itong mga malalaking sindikato ng droga?
Well, Rhea, mahirap ano yan? Mahirap mag-speculate, mahirap magsabi ng ganyan ng walang basihan, eh, no? Katulad nung nangyari sa akin. Tinuran yung aking buong pangalan, yung aking na sinasabing involved ako dyan. Mahirap magsalita ng ganyan, eh.
Aha. But, sir, we're not talking about you, ah.
Di ba? Mahirap.
Yung paniniwala nyo sa matagal nyong serbisyo sa PNP, wala ho ba kayong na-encounter, na surveillance, na mga pulis na nagiging protektor?
Wala. Ako kasi kung makita mo yung aking serbisyo, yan lang sa Quezon City, ako nakahuli ng mga ganyang kalaking volume ng droga sa Quezon, nung ako'y mag-hepe lang ng Quezon City. So from July 29 ng 2015 hanggang July 1. So 11 months ako nagserbisyo dyan.
Aha.
So dyan lang ako nakahuli ng ganyong kalalaking volume ng droga.
Pero may kilala ho ba kayong general o pulis na protector nitong mga drug lords
Kaya nga sabi ko,
Nabangga niya.
wala akong
na nabangga nyo?
nakilala o na involved or nabangga ako. Maaring sindikato nabangga ako dahil unang-una kung pagka looking back, pag tingnan natin yung volume ng nahuli ko dyan sa Quezon City, ay napakalaki, mahigit 100 kilo. Kaya nga sabi ko, ano yung aking hamon? Imbestigahan kung sino ang dapat imbestigahan.
Aha.
We get to the bottom of this case, haharap ako kahit anong klaseng investigasyon, bigyan lang tayo ng tamang proseso. Ang hinihingi ko lang po ay yung due process eh.
Aha.
Pagkatapos po na ako ay maimbestigahan, ay magpapasalamat na po ako dahil unang-una nabigyan po ako ng karapatang proseso at maisiwalat ko kung ano lang alam ko at imbestigahan yung tamang tao na dapat imbestigahan. At kasi po tayo, eh, malinis po ako eh.
Alright.
Open po ako kahit na kwan, kahit na anong klaseng investigasyon po.
Alright, abangan na lang po namin ang pagkikita nyo kay PNP Chief Bato dela Rosa.
Opo. Opo, magre-report po ako kay
May
Superintendent,
Chief PNP. Opo.
pahabol lang ho, pahabol lang.
may pahabol lang ako.
Opo. Opo.
Kung matindi ang kampanya sa droga, wala ba kayong alam na malaking isdang protektor ng droga na nakilala nyo sa mga intelligence information?
Well, mahirap pong <laughs> magsalita kasi ng walang basihan eh. Yun ang mabigat eh, di ba?
Pero meron, wala lang kayo ebidensya.
Actually po, nung may mga alingasas na ganyan, kinausap ko po yung aking operatiba, may sinasabi sila, pero mahirap pong magsalita pagka wala po kang basihan, di ba?
Okay, maraming salamat po.
If you are not standing on solid ground, mahirap po magsalita.
Opo. Maraming salamat po. Chief Superintendent Edgardo Tinio.
Maraming salamat.
Patay ang isang suspect na naaktuhan umanong gumagamit ng illegal na droga matapos mang-agaw ng baril ng pulis sa Tondo, Maynila. Narito ang report ni Bon Aquino.
Saktong nagsasagawa raw ng Oplan Tokhang ang mga tauhan ng PCP-3 sa Barangay 103 Tondo, Maynila kahapon nang maaktuhan umano nilang bumabatak ang tatlong lalaki sa loob ng isang bahay. Agad na aresto ang mga suspect na sina Rolando Resido, Arnel Ocfemia at Mark Luis Santiago. Dalawang sachet na hinihinalang shabu at drug paraphernalia ang nakuha sa tatlong suspect. Pasado alas 4 ng hapon, nauna raw dinala ng mga pulis sa ospital ang mga suspect na sina Ocfemia at Santiago para ipamedical. Pero nang dadalhin na sa ospital si Resido, nang agaw daw ito ng baril kaya't nabaril siya ng mga pulis.
Sabi ng tao natin, kung hindi ka imik, baka naman ma-no bail ka. Ayun, bigla na lang daw nang agaw ng baril. Kaya nadali natin.
Nadala pa sa ospital ang suspect pero agad din siyang binawian ng buhay. Itinanggi naman ng dalawa pang suspect na naaktuhan sila ng mga pulis na bumabatak. Nahuli nga kayo kanina.
Hindi ho.
Eh, kanino yung mga drugs na nakuha?
Di ko alam.
Sa inyo daw yung nakuha ang drugs kanina.
Sir, ma'am, hindi po amin yun. Wala po sa amin nakuha kanina, ma'am.
Nahuli daw kayo, naaktuhan daw kayo nagpapat session.
Ma'am, nasa labas ako. Nasa terrace po ako nun.
Very effective kasi nahinto yung mga kadalasan ang very cause ng mga murder incident, mga awayan dito is due to drug activities area. Duty bound po kami sa linisin ng society. Ito nga yung for the betterment of the society. At
Ito ang unang balita sa Tondo, Maynila, Von Aquino reporting.